Ganina pababa kami. Ngayon, paakyat. Kasi puro, puro to paakyat, walang pababa. Ano, ano, yan. Ganina kasi puro pababa eh. Yan. Ay.
Hello.
Hello. Paakyat naman ngayon. <laughs> Kala niya.
Hindi na tayo pupunta dun sa ano, okay na yun.
Hmm.
Sa ilaw na lang.
Ang gluta ta. Dami lang ka talaga dito, Daddy. Oh, tingnan mo yan, oh. Unang niya.
Mahirap magdala, Alin Gina.
Ano salita mo?
Nak, videoan mo nga ito si Vice na. Videoan mo dali habang naliligo.
Siya naka-invento ng D V D. Depende. Yung mga... Bro, dito ka na magbanlaw. Balikan ko pa eh.
Hindi kaya pang ano yan ng kambing.
Hindi,
Pangaso pala yan.
Okay na yan, basta
Tatanggalan kuta yan, pre. Kasi iba yung kulay na ano eh.
Ano sabon mo? Koji?
Gluta team.
Gluta team.
Yes, Pampay team.
Yeah.
Shell, Shell guard daw po.
Ano amoy? Pag may amoy na pang Doberman yan.
Gluta yan. Koji kaya yan.
Matapang yung amoy pang
Sarap nga. Sabi Koji ito.
Eh, eh, eh.
Ay, yes, Kojik. Dati yan, Pampay team.
Kojik. Ayan.
Kojik.
Kojik.
Oh. Pag natuyo tayo niyan.
Gluta team. Kung tawagin ha.
Bro, pag natuyo tayo niyan.
Nice.
May mga ano pala sabon.
Hindi nga pang itik yung sabon na yan.
Lagot kayo, sabon yan ng mga itik.
Kaya nga ang puputi nila eh.
Sabon ng mga
Wow.
Asan yung ano nito? Aba, ang ano purpose nito? Pakibukas po! Po! Nay! Pakibukas naman po! Inaantay ko lang yung response parang layo eh.
Talgi na ang telepono mo.
Dito yan, yan, tubig yan, may tubig yan. Baka may gripo siya.
Oh, yun na, oh, ayan na, naririnig na ako.
Oh, lumalabas.
Binuksan nga.
Nako, ano yan?
O yung ano, yung...
Sarap, grabe.
Tawag dito.
Tama-tama, hindi na sila maliligo doon.
Yun na.
Ano na, bihis na agad.
Po.
Uwi ni Ricky ito eh.
Ayan. Kaya-kaya na. Jerry.
Tapos na magkararigos.
Oo, ano pala
Oo.
Yan pa rin, maluyan yun. Pumunta kayo sa ilog? Di kayo tumawid doon, yun, no? Nag-overnight ng batch namin.
Mm.
May yun ng mayor.
Hmm.
Malupit niyang, yun ang tagaluto ni Kuya, malaking tao yun. Kaso inatake ng rayuma.
<laughs>
Nung pista yun ang tagaluto. Dami namin bisita ng pista.
Chairman, anong dala mo?
Ah, nakuha ko sa sa tanim ni Asendero Jerry.
Hmm, si Dere.
Ako, makita ko lang kayo na may mga dala masaya na ako.
Mga bit, may mga, oh, may mga bit-bit kayo.
Kasi yun lang naman ang purpose natin, magpasaya ng tao.
Ah, ayan.
Lahat ng nakikita nyo dito, tingnan nyo lang.
Yes, yes, Kunin nyo na.
Pag may
Tulad nito, kung kaya nyo akyatin, willing akong ibigay sa inyo yan.
Pwedeng dalhin.
Huwag lang kayong gagamit ng panungkit, ha?
May premium pa.
Yun naman, oy.
<laughs>
Nasa itak mo.
Uh, ano, may, may,
Hello guys! Ako na naman ulit.
Yan. <laughs> Naka-on na yan, siyempre. Naka-on na yan.
May take out na naman ako.
<laughs> Hmm.
Fresh buko.
Nag-alala kami kasi kapag ako,
Good for the health.
pagalitan kami na nangayayat, mga gutom na yun eh. Sundo ko nga
Yung ilog, yung ilog nyo dito, Noy, pag lumubog ka, yun o,
Kaya dapat tayo ka lang. Hindi, gusto ko sana kayo yun lang oh, talagang kung malalim. Oo, malalim. May kumpleto dyan.
Meron na nga Meron nga yung ano, swimming pool eh.
Lalakarin nyo lang oh.
Oh, Jerry, nakapost sa pupunta na.
Sulit, sulit. Sulit yung uh, aming punta rito sa ano, Bicol. Hmm, sulit na sulit.
Iwalay mo, yung isa yung laman, yung isa tubig. Ay, sabaw.
Wow! Pero may lalagyan pa si Tito. Ganda na lalagyan ni ano. Ganyan pag nasa bundok. Oo. Ano pala rin sa akin, ano? Nakakatawa.
Ganito sa amin sa Bicol.
May, may ano rin ba kayo sa ano dito, bro?
Ah. Oo.
<laughs> May antena rin kayo.
Meron, meron kami asin sa summer nga lang. <laughs>
No? Ayun. Sayang, na kami mag-explain sa inyo.
Ayan. Maraming salamat kay Pres, Pres Jerry.
Ng
Nakarating kami sa bundok nila.
seven.
Yan.
May seven? Ay, parang di ba sa ko? May seven din ako.
Ayan. No, parang walang, walang hingal ah. Hindi naramdaman ah.
Nakakain ako ng buko. Di wala akong
Ayun na, nagkaramdam ako eh.
Ganito sa amin sa ano, sa Bicol.
Talaga, ang galing. Ako din.
Ay. Nakalanghap din tayo ng uh, mas uh, fresh na hangin. Nakaligo ng uh, batis. Hindi batis, ilog talaga.
Kanina wala kami dito papunta dito.
<laughs> Ayan sila, nasa harapan.
Pag nag, ano ka kasi tumula,
Oo.
Ganda na lang, walang video okay dito. Nature yung sound. Yan, ito yung uh, kapaligiran ng um, Buhi. Yan, sakop ng Buhi, Bicol. Ah, ayan mga kapilipi, ang ganda rito. Wow. Ang mga nyog dito, napakaganda. Ah, ang daming bunga. Ah, wala silang uh, hindi, hindi tuyot ang nyog, ang daming bunga. Ah, green na green. Daming saging. Ah, maraming pananim. Morning po.
Bao. Bao. Hello. Suwa oh. Magandang umaga po. <laughs>
Ganyan ang ganyan.
Oh. Ayan, hanggang dito na lang. Hmm. Hindi yan, yan abaka talaga yan. Abaka po yan. Ituturo ko sa'yo. Chairman! Halika muna rito. Kilala mo tong saging na to.
Ah, anong saging?
Ayan, saging na yan.
Hindi.
Ayan po yung abaka. Yan ang ginagawang tali.
Ah, ito yung maliliit na saging yan.
Ayan yan, sa, sa abaka po yan.
Ah, yan ang abaka.
Yan, ginagawa nga na yan.
Pero namumunga rin siya.
Oo, munga na. Pero ginagawang tali yan. Ah, okay, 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 okay.
Oh, yung abaka.
Ah. <laughs>